Hi guys, kami ay mangunguha ng natong na gulayon. Manguha dyan sa man. Ayan. Kapatid ko, pamangkin ko, yung kapatid ko. Nagbuntot-buntot pa yung aki. Si Pacquiao. Nagsunod si Pacquiao. Nag-iba yan. Manguha kami ning natong duman sa umahan. Kan mga aki pa ako, kan aki pa ako, duman din kami nagkuha ning natong sa may umahan igdi. Pero dati may tubig. Pero ngayon, habo ko na may tubig ta parang feeling ko may linta. Yun, yun, yun. Kasi kami sa umahan. Makuha ning natong. Natong, natong, natong. Nakakaumay na din puro ano, isda. Maiba na naman. Nakakamiss ang gulay. Dandahan, di kayo madapa. Tingnan mo yan. Pag kasama ang kanyang ina, hindi siya pwedeng maiwan. Buntot-buntot siya. Ayan, ayan, ayan. Malapit na sa umahan. Oh my God, mataas na pala itong taas na naman yun. Pili yun yung puno yun na malaki. Dati nung bata pa ako, medyo mababa pa yan. Ayan na. Ang umahan. Tapos dati kang may ano pa yan, may tubig. May mga sira dyan ata, mga talusog or pantat. Luhay-luhay, bibi. Ang aki, ang aki, uyan na. Namin na kami sa natungan. Nagsuksok kami sa bulasan. Bulasan. Oh, ayan, oh. Si tugang ko nanguha na duman ning natong. Oh my God. Easy, easy lang talaga. Pag sanay ka sa bundok, okay lang. Bahala ka, wig. Ito na. Yaon duman ang natungan. Si talbos lang kukuon mi. Gugutan mi. <laughs> Di siya makababa. Di siya makababa. <laughs> Kaya sabi niya, "Oh, ta." <laughs> Ugat ng ano, igdi ay, natungan. Pero may mga ugbos. Ayan, ayan, ayan. May mga ugbos siya. Nanguha na si tugang ko. Anong nangyari, ma-video lang ako. Di ako makuha. Saan kaya na yung ugbos niya? Yung ganyan lang, oh, ugbos pa to. Ito, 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 ito. Talbos yan. Yan naman si rambutan. Pero sa iba, ano yan? Iyan, kinaano lang sa kalamansi, sinasabawan. Dati. Huwag pa man, pero nauugat na ang natungan hindi. Yun na yung mga, pero bako ini samuya. Nakikuha lang kami sa umahan. <laughs> O, to, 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 halika na. Mga talbos ning natong, bakong batag. Ayan, ayan, ayan. Katalbos na siya. <laughs> Talbos na ng kanatong. Dati may ini eh, may sapa-sapa ini. Duman sa gilid na ito. May sapa ito duman. Tapos minsan may mga sira din duman na hali igdi. Kasi ini gawa na ini may dati kang dai pa. Pag dai tag-init may tubig ini. Ngunyan tag-init kaya, grabe ang init kaya mayong tubig. Yan. Kapot ka, baka madapa ka. So, yun lang guys. Makakuha muna ako ning natong. Hawakan mo to. Videohan mo si tita. Hawak lang ah. Ay, ako na. Wag na. Natong, sinatong. Oh. Diyan ka lang, may mga tae ng kalabaw. Ayan, tapos na kaming mangua ning talbos ning natong saka ini. Aalangon yan para ano. Mas masiram kasi yan pag ginulay mo, medyo alang. So, babaladon mi yan sa aga. So, ini ang gugulayin ngunyan na banggi. Gugutaan yung talbos ning natong. Yan. Ang dalawang butete. Nasaan na kaya isa kong tugang? Ito, nasa bulas. <laughs> Mahanap na din kayo din pangguta. Nakakapagod din. Saka ano, medyo mamantsa, tingnan nyo. Pag nagkuha ka talaga ning natong, asahan mo na. Pagkatapos mong magkuha, ang kamot mo may mantsa. Kaso may dara akong kutsilyo kaya walang mantsa ang kamot ko. Grabe ang mantsa ning natong. Dati kang mga aki pa, pag nagkukuha kami, ang kamot ko ngayon nangingitom yan sa mantsa ning natong. Pero ngayon nagdara ako ng kutsilyo kaya mayo mantsa ang kamot ko. Ayan, mauli na kami. May saro pang tumpok duman, haagihan mi na lang ito. Babaladon mi yan sa aga, pakahimay. Tapos babangutan mo ning taba, ning ano, ning urig. Siram ko sila kami ning mga ano, mga limang sili na labuyo, siram kato.
Ano ba tawag ini? May apod dyan eh. Yan yung ginagawang gulong pag ano, ginagawang ano, ano ba yun? Kawatan, ginagawang jeep. Yan ang ginagawang gulong. Ang bunga kayan. Yan, yan, yan. Medyo mga payat na ang ano didi, mga natungan. Dati matataba. Siguro dahil lang siguro pirming gulpi nakuha iti.
Saan pa?
Yan. Mauli na kami. Haloy na tugang ko. Sige, nagsusok na bulas. Baka mahanap na din yung pangguta. Kaya nagsusuksok sa bulas. Ang duman, nagsusok naman sa bulasan. Ang bugwit na nagpaiba-iba, nagparapakarga lang pauli. Ya, punta ka. Oh, halangkawon pati ang hagdan na lalakawon mo. Tapos nagpakarga lang ang bugwit na iyon. Yung kasikal. Pero siguro mga mahigit 100 step to hanggang duman sa taas. <sighs> Nakakapagal. Tapos maiba-iba ka lang, napakarga ka lang. Anong kalog? Ano pa? Ay, nakakapagal ga, bibi. Lalakaw pa hanggang duman sa taas.